Tapos ano?
Bilis na, naisulat na ang one to five.
Hindi pa, hindi pa nga. Asa, ano bang isulat?
Oh, number one.
Number one.
Isulat ang letrang U.
Number one? O. U.
U.
U. Ano kaya yung
Bilisan mo.
U, ganito, babilog. Ego what?
Hindi ko alam. Basta isulat mo ang U.
Letter dog. O! Ganito.
Isulat ang galit na U.
Sulat ang daw galit na U.
U.
E. O.
Isulat ang U.
O!
Pagbilang ko ng five, number two na.
Ano kaya yun?
one, two, three, four,
Dito, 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 dito. Ano ba yun? Kung ibang number mo, mamaliin ko. Dito, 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 dito.
five. No cheating, no coaching. Okay, number two na. Number two na ha. Number two na. Isulat ang letrang O.
Oh.
O.
Wala, hindi ka nasusulat.
Letrang O.
Sulat mo, Lucas.
O. Mm. Tumigil.
Huwag ka mangopya.
Letrang O. Tingnan ko nga.
Ganto.
Tingnan ko. Bawal pumopya. Okay, number three.
Le, sulatin ko na to.
O, ano ba yan?
Ko na to.
Wa mm, mm, sabi kang no cheating, di ba?
Ganto.
Ibig sabihin ng no, no cheating, ano yon? Ano yon?
To.
Bawal mangopya.
Yan.
Okay, number three na.
Ayan.
Number three.
Nangopya si Lucas eh.
Number three.
Anong number three?
Isulat ang letrang E.
E, ganto. E, tuldok.
E.
Tapos na.
Okay, are you done? Are you done?
Apa.
Oh, oh! Huwag mo pakita ang papel.
Nanga-up. Ay, ganito mo lang, oo.
Bawal nga eh. Bawal, bawal. Mamaya titingnan ko na yan.
No cheating, no cheating.
Okay, number four.
Number four.
Isulat ang letrang E.
Eh.
E.
Eh. Eh, ano ito?
E, E, E.
Ma, ito na.
Eroplano. E, E, E.
Mama, ito na. Eh, ganito. Mama.
Elephant. E, E, egg.
Ito na, ma. Ano, ma? Ganito? Mama.
E. Bahala kayo kung anong gusto nyong isulat. Basta E.
Mama.
E.
Tignan mo.
Ewan ko sa inyo. Bilisan mo na.
Tignan niyo ta.
Huwag mo sabi, ipakita yung papel mo. O, number five. Isulat ang letrang A. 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 Apple. Letrang A. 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 Apple. Oh, are you done?
Yeah, yeah, yes, yes, yeah, yes, yes, yes.
Are you done? Are you done?
Palitan na kami.
Yan. Patingin kay Lucas.
Palitan.
Patingin kay Joy. Magpalitan na ng papel. Change paper, change paper.
<laughs>
Akin na, chechekan ko.
Bago pala to. Oh, ma, pag
Chechekan ko, bilis. Akin na.
Kuha naman ako muna.
Kanino to?
Akin. Oh, mag...
Joy. Wait lang, si Ate Joy muna. Joy, ah.
Yay. <laughs> Yun, good. Ayun, good. Ayun, good. Ayun.
Very good.
Yay! Tignan mo.